Ano ang 6-minute walk test? Ang 6-minute walk test ay isang simpleng pagsusuri kung saan sinusukat kung gaano kalayo ang kayang lakarin ng isang tao sa loob ng 6 na minuto. Ang layunin ng pagsusuri na ito ay maglakad ng pinakamalayong distansya na kaya ng pasyente sa loob ng 6 na minuto. Maglalakad ng pabalik-balik sa kahabaan ng 30 o 50 metro na pasilyo. Maaari kang bumagal, tumigil o magpahinga kung kinakailangan, pero subukang ipagpatuloy kapag kaya na ulit maglakad. Mga kailangan na kagamitan, timer o orasan, 30 o 50 metro na pasilyo, panukat o marka, upuan, blood pressure apparatus, pangsukat ng pasilyo, pulse oximeter, Borg scale, oxygen tank at nasal cannula. Paano isinasagawa ang 6-minute walk test?
Hello, good morning po. Welcome.
Morning po. Dito po ba yung pulmonary rehabilitation?
Ah, yes po. Ano po yung pakay nila?
Ito po, yung 6-minute walk test po.
Okay, dito nga po yun, sir. Sige, tawagin ko lang muna po si Doc. Tapos, upo muna kayo.
Sige po.
Sige, thank you. Good morning po, Doc.
Morning, Dobel.
May first 6-minute walk test daw tayo ngayon, Doc. Yung patient po, andun lang po sa labas.
Okay, sige.
Bago isagawa ang 6-minute walk test, ipapaliwanag ng doktor ang layunin ng pagsusuri at ipapaalam kung gaano kalayo ang kanilang malalakad at hindi ito basihan kung gaano kabilis ang nilakad sa 6 na minuto. Preparasyon para sa 6-minute walk test. Tiyakin ang pasyente na walang matinding masakit sa dibdib, pagkahilo at hirap sa paghinga. Komportableng kasuotan at sapatos. Huwag munang iinom ng alak o kape at bawal manigarilyo bago isagawa ang pagsusuri.
Sinusukat nito ang total na kapasidad ng isang tao sa paglalakad na may sakit na COPD at iba pang kondisyon sa puso at baga. Ginagamit din ito para sa pasyenteng kailangan suriin ang kanilang puso at baga na dadaan sa operasyon at kung kamusta ang kanilang estado pagkatapos ng isang gamutan. Kontraindikasyon para sa 6-minute walk test. Mataas na blood pressure na hihigit sa 180/100 na pressure. May kasalukuyang atake sa puso o may abnormal na pagtibok ng puso. Mababang oxygen saturation sa katawan na mas bababa ng 90%. Pagkatapos i-assess ang pasyente, kukuhanan ng vital signs tulad ng blood pressure, heart rate, at oxygen saturation. At kapag stable na ang pasyente, maaari nang simulan ang pagsusuri.
Okay sir, pwede na po tayong tumayo. Tumayo lang po sa gilid ng cone. Sabihin ko po kapag magsisimula na. Start na po tayo. Lakad na po. Tama ang iyong ginagawa, sir. Meron pa po tayong 5 minutong natitira. Mahusay po, sir. Ipagpatuloy mo pa po. Nasa kalahati na po tayo ng pagsusuri. Ang galing niyo po, sir. Meron na lang po tayong 1 minutong natitira. Sir, hinto na po sa paglakad. Tapos na po.
Mga dapat gawin kapag hiningal o huminto ang pasyente. Pasandalin sa pader o paupuin ang pasyente. Kung bumaba ang level ng oxygen saturation, panatilihing nakaantabay ang oxygen kung kakailanganin at kuhanan ng vital signs. At kapag bumuti na ang kalagayan at may natitira pang oras, maaaring ipagpatuloy ang pagsusuri. Pagkatapos ng pagsusuri, tatanungin ng doktor ang level ng hingal at ngalay gamit ng Borg scale.
Sir, kamusta po ang hingal? Eh, yung ngalay po sa legs. Okay po. Kukuha na lang po kayo ng vital signs.
Kapag maayos na ang kondisyon ng pasyente, maaari na siyang makaalis.
Paalala, para sa 6-minute walk test, magpatingin sa inyong doktor bago isagawa ang pagsusuri. Siguraduhin na mayroong pahintulot sa inyong doktor upang maisagawa ang pagsusuri. Pagkatapos ng pagsusuri, kailangan bumalik sa inyong doktor para ipabasa ang resulta na nakuha.